Nakahuli ng kaso ng droga, may tatlo Vietnamese na manggagawa mula Malaysia, nagdala ng droga sa Taiwan para ibenta, ginamit pangbalot sa snack, pinaloob sa pakete ng snack. Itim na bag, mahigpit na nakabalot, dahan-dahang binuksan ng pulis, isa-isang inilabas, pero nang tingnang mabuti, ang lumabas, mga pakete ng chichirya, pero loob ay may marijuana. Suspect bumili ng droga abroad at dinala sa Taiwan para makaiwas sa pulis, itinago ang droga sa ganitong pakete ng chichirya para magmukhang normal. Noong Hulyo, nakatanggap ng abiso mula Customs na diskubre mula Malaysia sa isang batch ng package. May 4 kilo ng marijuana buds at resin, agad nagsagawa ng imbestigasyon, natuklasan na peke ang pangalan sa package, pati address peke. Magkasintahan na sangkot, si Chen tumawag para alamin paano kukunin. Sunod, nobyo niyang si Nguyen pumunta sa post office, dumiretso sa bundok sa Linkou, itinago ang karga sa damuhan, tapos tinawagan ang leader, si Pan, para kunin.
Kabilang ang dalawang suspect na sina Nguyen at Chen, sa Taiwan, sila ay TNT na manggagawa. Matapos tanungin ng pulis, kaso ay isinampa sa ilalim ng batas anti-droga at batas laban sa organized crime. Inilipat sa Taipei Prosecutor's Office.
Nakaambush ang pulis at nag-ipon ng ebidensya, tagumpay sa kabundukan ng Linkou, nahuli ang lalaking si Nguyen, gumamit ng phone tracking, nahuli rin si Chen at ang utak na si Pan, parehong dinala sa kustodiya, ang sindikato ng droga. Umiiwas sa pulis, nagtago ng droga sa pakete ng chichirya, pumunta pa sa bundok para mag-deliver, kahit anong bagong estilo, sa huli, hindi pa rin nakatakas sa batas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.